Ano sira, sir? Ba't ka nagtutulak? Ha? Alin po?
Ayaw mag-start.
Ayaw mag-start? Saan ka pa ba uuwi?
Pasok pa lang ako eh.
Sa?
Papasok pa lang.
Ah, papasok ka sa trabaho? Saan ka ba? Saan ka ba pumapasok?
Sa Resorts World.
Resorts World, saan banda yon?
May naiwan na natin.
Resorts World Terminal three, no?
Oo.
O tara, atakin kita. Late ka na ba?
Ang lolo ko eh, oh.
Ayaw mag-start?
Umi-start kaso biglang parang lamig.
O tara, atakin kita. Atras ka ng konti, sir. Sir, palagay dito sa mapa yung ano. Saan ba yung destination mo? Resorts World?
Okay, sa may Newport.
Ha?
Sa may Newport.
Ah, Newport City?
Ah, doon ako eh.
Newport.
Sa may mall na lang ako.
Eto, Newport Mall.
Oo. Okay lang sa akin eh.
Hindi, sige, ah, ihahatakin kita hanggang makarating ka rito. Pagka dinala ka sa motorcycle shop,
Malilate kasi ako eh.
ha?
Malilate.
Malilate ka, di ba?
Pasok ko eh.
So, kailangan, ang anong oras pa pasok mo?
Alas diyes.
Alas diyes. So, kailangan hindi ka pwede dalhin sa shop kasi malilate ka na.
Kaya umi-start pa naman eh. Kaso naman,
Hindi, sige, hahatakin kita. Nakita kasi kita rito, ang dilim-dilim, nagtutulak ka eh.
o sige.
Idediretso na kita. Okay ka na dyan? Sa gilid lang tayo ha. Okay ka lang dyan? Okay ka lang dyan, sir?
Thank you, kuya. Picturean mo kita.
Okay ka na rito?
Okay.
Dito ka nagtatrabaho, Resorts World?
Ah, sige kuya.
Ah. Umabot ka ba sa oras?
Alas diyes na naman, kuya.
Ah, hindi ka na late?
Hindi pa naman. Ano kuya Facebook mo, kuya? Thank you.
Paano sir? Tutuloy na ako sir.
Ah, sige. Ano pangalan mo kuya sa Facebook?
Ha?
Ano pangalan mo sa Facebook?
Pangalan sa Facebook?
Oo.
Ah, N A S
Na,
Venture.
ito kuya?
Ah, ito.
Ah, sige.
Yan.
Thank you, kuya.
Sige sir. Tama, mauna na ako sir.
Thank you, sir. Thank you, sir.